So last episode, nilaro natin yung season opener kontra sa N L E X Road Warriors kung saan muntik na tayo matalo. one hundred six to one hundred two ang score. Sobrang nahirapan akong bantayan yung three-pointer ng Road Warriors. As in talaga naka sixteen out of forty-three sila. Ako <laughs> six out of eighteen lang. Usual Ginebra, sabi ko naman kasi din na magtatakbo ako ng triangle offense strictly sa game na to to assess ano yung kulang and kung ano yung dapat i-adjust. So napansin ko na nahirapan ako i-integrate si R J Abarrientos off the bench kasi yung offense doesn't or didn't give him a lot of opportunities para mag yung gawin yung mga duties as a point guard kasi usually point guard hindi talaga ganong nabibigyan ng pick and rolls sa triangle offense. So saan tong one out of six na to? Yes, medyo maalat pero pinilit ko pa yung mga spread pick and roll and yung ibang actions para lang ma-involved si R J Abarrientos. And, and transition-wise, medyo nagkulang din ako sa transition. Makikita natin dito, four pa- fast break points lang para sa Ginebra. And nahirapan akong i-integrate yung transition attack kasi usually kapag bumababa ako, fast break, tapos wala nangyari, yung half court, ang tagal mag-set up, ihintayin mo pa sa poste, ihintayin mo pa mabuo yung triangle, et cetera, et cetera. So, ang inad ko, gumawa ako ng addition, dalawa, playbook, para zoom action to. Yung isa para sa small forward, yung isa para sa shooting guard. So, ang magiging kalaban na susunod ay San Miguel Beermen. So, ang game plan ko initially, hindi ko kagad lalagay si Japeth kay Junmar. Ang gagawin ko, tingnan muna natin yung rotations. So, ang gagawin ko, itatao ko si Troy Rosario kay Junmar muna. And then, kumbaga si Troy Rosario yung pambunggo, tapos si Japeth yung susupal. If hindi man gumana, ipalit na natin si Japeth, itao na natin kay Junmar. I, I think ang import nila rito sa roster na to, si Quincy Miller. So, wala tayong magagawa. Yun talaga yung roster. Ayan na nga. Quincy Miller at the four, Junmar at the five, Trollano at the three. Okay, kaya naman natin to. So, laruin na natin second game kontra San Miguel Beermen. Meron tayong bagong play. Plays rather kasi dalawa. And hopefully, wala muna akong adjustment sa roster na to. Sa rotation natin rather. Alam naman natin na kulang tayo sa big man, pero right now, we're going to make do what we of what we have. Maybe magandang, kumbaga, testing, ano to, testing game para malaman natin kung gaano kalakas ba talaga tong team na to. Kasi yung kontra N L E X, nahirapan tayo, pero I don't know against a team like San Miguel Beermen. Voiceover Ice here. Isisingit ko lang to sa parte na to ng video na gusto ko lang itanong sa inyo kasi yung dalawang minamata ko na big man right now na pwede pa rin namang magbago are Luis Villegas and Jeo Ambohot. Ang problema kasi si Luis Villegas, sa roster kasi na to, every team, alam ko twelve to thirteen lang yata ang kayang dalhin. So even ako sa Ginebra, wala sa roster ko sina L A Tenorio, sila Raymond Aguilar and Aljon Mariano, nasa free agency. So equivalent ng sa Rain or Shine, yung Luis Villegas nasa free agency din. So ang gusto ko lang itanong sa inyo, would it be fine if ever lang na i-sign ko si Luis Villegas or kailangan may kapalit sa Rain or Shine? Pero if meron kasing kapalit, you know, magtatanggal pa rin ako ng player sa Rain or Shine na most likely nasa rotation nila. So for Jeo Ambohot naman, I'm going to trade for him kasi nasa roster siya ng Converge. And by the way, gusto ko lang din sabihin na ang targets ko dapat at least six six or mahigit. Kasi I'm really looking for an upgrade. And gusto ko na rin talagang i-trade si Isaac Go kahit na aware naman ako na if healthy si Isaac Go, he would be a nice option off the bench. Pero personally, parang gusto ko na mag-move on sa kanya. Anyway, yun lang naman. Mabilis lang naman na singit and maybe magbago pa to in the future. So, punta naman na tayo sa game. Sorry sa pagsastall ng video. Ito na talaga yung laro. By the way, gusto ko lang pala sabihin na thank you dun sa mga nag-comment sa first episode, sa mga nag-engage dun sa video. And merong parang dalawang comments ako nabasa na link para sa mod. Ah, hindi siya mod eh. You, kailangan mo muna i-download yung N B A two K twenty-five sa Steam. Kailangan yata sa Steam siya galing. I think naka-sale naman yata ang two K twenty-five. And then, i-open up mo sa My N B A Eras Scenarios. Yung username na A D three, ilalagay ko na lang <laughs> ulit, kagaya last episode. Ilalagay mo lang siya doon. So, kaya lang siya medyo mukhang realistic pa. Maganda naman yung original. I think okay naman siya. Maganda na siya. And, and thank you rin sa gumawa. Inedit ko lang siya ng inedit to my liking para, para sa opinion ko na kasing animation, kamukha, et cetera. Actually, in-update ko ulit from the last episode. Iba yung itsura ngayon ng mga players ulit. Hindi, hindi ako mapakali. In- in-adjust ko ulit siya. And I feel like kuha ko na yung Stephen Holt. And yung Troy Rosario. Scotty, hirap pa din ako ibuo yung Cyberface. Pero I feel like yung mga iba, especially sila R J, mas maganda na yung Cyberface. Anyway, so ito ang ating playbook. Again, motion para i-trigger yung triangle offense. Fist twenty-five, base try. Triangle offense again. Pero dadagdag na natin give delay. So nilalagay ko siya dito kasi usually, kapag gusto ko ng give delay, kiklik ko lang yung bumper. Kapag gusto ko ng down delay, kiklik ko ulit yung isa pang bumper. So very convenient siya. So kapag nagta- nasa transition, pagka-rebound, tatakbo ko lang yung play, then click lang ng bumper. Depende sa kung anong play yung gusto ko. So initially, Japeth, lalagay muna natin kay Quincy. And then si Troy, ilagay natin kay Junmar. Pero syempre, hindi muna yan mag-a-adjust. Nice D. Okay. Takboy na natin. Give delay. Makikita niyo si Japeth sa tuktok. Okay. Dribble handoff para kay Justin Brownlee. Mali. Mali ako ng pasa. So, pwede mo naman siya i-diretso pick and roll. Attacking Junmar Fajardo. Foul. Trollano. Mahirap din i-perfect actually. Ilang taon ko na tinatakbo yung give delay. And hanggang ngayon, hindi pa rin laging perfection yung kung paano ko itakbo yung handoff na yun. By the way, hindi tayo sponsored. Pero one forty-eight A M ngayon and grabe yung craving sa mga matatamis. Drag screen na agad, Troy. Mag-pop ka. Okay, mag-flow tayo. Isa pang ball screen. Stephen Holt. Floater.
Nice. Atakin lang si Junmar. Weakness si Junmar yan eh. Hindi rin naman nila pinaposte si Junmar eh. Oh. Dapat pinaposte nila si Junmar. Hedgen mo. Mm. Boom. Boogs. Foul. Come on. Yan, ganun. Sinisimulan ko nang ilagay yung mga gusto kong mangyari. Mas, mas takbuhan na, mas maraming ball screens, takbuhin ng give delay, mga delay action. So itong game na to yung magiging parang soft opening ba ng panibagong gusto kong mangyaring trip sa Ginebra. Yung last game, more of an emulation. Ito medyo iibahin ko na ng onte yung approach. C J aangat down screen mula kay Trollano. Brownlee, nice help. Ah. Anyway, isa pa. Holt naman. Takbo natin si Holt ng handoff. Yan ang sinasabi ko. Alley-oop kay Japeth. Ah! Pero di ba nakikita niya yung vision? Nakikita niya yung vision. Doon na din papasok. Anong klaseng big man ang kailangan natin? Kasi ang sagot talaga dyan, pwede naman si Isaac Go. Pero, injured eh. And, medyo, medyo wala akong tiwala. If I'm going to be honest. Gusto ko ng iba kaysa kay Isaac Go. Hey. Kailan kaya tayo makakapag triple-double kay Scotty? Matagal-tagal kung di tayo makakashoot ng free throw. Try natin. Post natin si Scotty. Tignan natin. Magdo-double ba? Parang hindi. Fake pass. Okay mo. Award! Kung di kayo magdo-double, titiba-tiba ako dito. Dali, give delay. Ayun oh, oh, diba? Bang. Ang bilis ng, ang bilis ng takbo. Hindi na na kailangan antayin pa yung triangle. Pagkababa, pagkababa, meron na naka-ready. Sige. Ang kulit ko, dalawang beses na yun. Sige na nga. Makikinig na ako kay team ko. Okay si Benedict nung ano ah, kontra N L E X natin ah. Oof. Hindi ka, Benedict. Mag-pop ka sa three point ah. Wala. Come on. Yes! Three! Ano nangyayari?
<laughs> By the way, habang nire-record ko to, kaka-game winner lang ni Japeth Aguilar kanina kontra sa Blackwater. Tapos alam mo yung ano, yung bakit pag Blackwater ang kalaban, laging hirap na hirap yung Ginebra. Hindi ko alam eh. Parang alala nyo dati, pag yung San Mig-, ang San Miguel, laging hirap sa Mahindra. For some reason. Like, alam ko naman na maybe factor dun. Alam mo yun, yung parang tinitake easy lang nila yung game, ganun. Parang, ah, Blackwater lang naman. Pero feeling ko talaga rin kasi meron din siyang tax in a way. Parang, oh, Ginebra kalaban, uh, hindi to ganun magseseryoso against us. Which is, yun nga naman pala yung original point. Anyway, ang gusto ko lang sabihin, for example, ikaw, kalaban mo San Miguel, alam mo kailangan mo mag-ayos. Troy for three. Nice, Jamie. Parang, okay, Ginebra, darating yung mga tao dito sa game na to, hindi mga five hundred lang yung audience. Medyo madadala ka din eh, gagaling-galingan mo rin eh. I feel like parang ganun yung nangyayari. Na kapag mga ganong teams, like yung mga, alam mo yun, nas, hindi nasa itaas. Parang may extra motivation sila na pag against mga San Miguel, Ginebra, Talk 'N Text, parang triangle nga tayo. Come on, Troy. Gusto ko malibre si Maverick. Bang. Anong klaseng timeout na naman yun? Tignan niya yan ha, tumatakbo si Troy sa tuktok. So dito pa lang, nakaset na. So ang bilis mag-initiate. Hindi mo yung aantay mo pa. Nice pass! Ay, hindi mo sinhoot. Hindi ko sinhoot. Kumbaga natural kasi na yung big mo nasa trail. Kasi syempre, sila yung re-rebound. Sila yung manunupalpal sa may ilalim. So sila yung pinaka huling makakapunta sa court mo. So it only makes sense, di ba? Two, one. Nice D. Pare, again, ito. O, di ba? Asan si Troy? Nasa, nasa ilalim. Tapos pupunta ngayon siya sa trail. So, hindi niya na kailangan pumunta sa poste para lang makapagtakbo ng opensa. So, ngayon, di ba, libre na naman si Maverick sa handoff. So, nakikita niya na yung vision, di ba? Kung hindi man siya maging give delay, tatakbuhan ko na lang diretso drag screen. R J Abarrientos, Troy Rosario pick and roll. Which is, kapag sumablay ito, yun yung gagawin ko. Just to show. Or just to try. Uy! Ayan. Give delay. Si-set up na sila ng spread. Tawagin ko na si Troy. Pick and roll kay R J. Bounce pass. Ay!
Diba? In moderation, okay naman ang triangle. Pero kung sobrang stern mo, ang triangle lang ng triangle, nawawala yung purpose ng triangle eh. Bigay mo, bigay mo, bigay mo. Ano, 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 ano. Masyado mataas. Ano, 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 ano. Switch. Ano. Ano? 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 Scotty! Feeling ko may Japeth tayo dito. Early seal, drop step. Bugsh. Ewan. Hindi ko kayo papasok. Uh, mag-meeting dyan. Scotty. Isang give delay nga dyan, mga idol. Op, triangle. Nice! Ewan! Alam nyo kung paano nangyari yon? Kasi, ito na, meron ng replay commentary. May analyst na tayo. Tignan nyo nang mabuti ah. Pagkabigay ko kay Japeth, binasa ko dito anong gagawin ni Don Trollano, tao ni Brownlee. So nakita ko nag-go over. Nag-go over siya kay Troy Rosario sa screen. So, kapag si Brownlee, kinat ko, papunta sa basket, iwan na si Troy sa, si Trollano sa tuktok. Meron pa nga tayo extra pass kay Troy. Pero syempre, sobrang sikip na nun. Hindi mo na gagawin yun. Awan nangyayari lahat ng yan. Gusto ko sa play na to, meron din kasing down screen sa kabila. Na usually open dyan yung corner. So, ayun. Isa yun sa mga options. Kapag ino-overplay si Brownlee kasi mainit na, pwede nang ipakat sa basket si Brownlee. Yan, Junmar, poste. Hindi ganun pumoste si Junmar in real life. Scotty. Wala. Suko na natin. Alley-oop. <laughs> Sige, Junmar. Ulam ka ngayon, Junmar. Aatakihin lang kita ng aatakihin sa pick and roll. Tsaka sa handoff. Oh. Hmm. Grabe yun. Isa pa. Give delay. Atakihin lang natin si Junmar. Yun lang nang yun. Paulit-ulit lang. Nag-go over pero gusto ko na may handoff this time. So wala nangyari. Dapat pinakat ko ulit. Bigay sa weak side corner. Junmar. Eh, ulam. Wala, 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 wala. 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 Alam niyo, napaka-random nito. Nanood ako ng U A A P one time. Parang ano, like, ibang-iba yung basketball ng U A A P sa pro. Kasi, pag nagcha-chant sila, kunwari, bola ng isang college team, ng team nila, yung chant nila, shoot that ball, shoot that ball. Parang, what?
Parang masyadong liberating yung experience. Parang, what? Ganito yung chance dito? Parang, tama ba? Shoot that ball? Tapos sa defense yata, get that ball. Get that ball. Get that ball. Parang, ha? May ganun? Anyway, double team. Dali. Japeth Aguilar! Tanga-tanga mo, Ice. One second. J B! Wala. Uy! Ooh! Takbo! J B! Extra pass ka. Ay, bakit ko in-extra pass? Tanga-tanga. Eh, paano kung ayoko? Kasi gusto ko mag-take over si J B. Oh, joke lang. Step back. J B. Ah, wala, wala, wala. Pilit na. Pinilit ko na masyado. Though, isa sa mga adjustments na iniisip ko, what if isabay ko si Japeth kay R J para meron silang, alam mo yun, one two punch, pick and roll, alley-oop kay Japeth, sasalampak si Japeth. Kasi pag Troy, medyo hindi pick and roll player si Troy eh. <laughs> Pasok na eh! Pasok na yun eh! In and out. Wala. Spin move, pero babalik din yan sa kabila. Huwag kang sumundot, Maverick. Ano? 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 Four. Three. May Scotty. Uy! Oh my God! Oof. Time out.
Time out, time out. Start it.
Matapos ko trash talkin. Shoot mo.
Five point game. Five minutes. Come on, kapit. One stop. Nice switch, nice switch. Kaya ko na to. Mahaba na mga wingspan. Nope. Rebound! Takbo! Wala bang advantage? Wala. Meron. Magdo-double team to. Padadala nila tapos kakat si Japeth Aguilar. Malilibre si Stephen. Hindi. Come on, tabi. Baseline. Two. One. <laughs> Nice steal, nice steal, nice steal. Brownlee, dyan ka na injured eh. Scotty, sa'yo na to. Wala akong pakialam sa mangyayari. Japeth ang lamya! Japeth ang lamya! Ang lamya, Japeth! Wait. Hear me out. Hear me out. And one. Hindi ko alam kung makakapag-provide ako ng maayos na commentary sa mga susunod na pangyayari. Ito naman yung ginusto ko eh. Ito naman yung ginusto ko eh. Time out, time out, time out. I-assess natin ang mga pangyayari. Ginusto ko yan eh.
Mali! Square pala si Holt. Ayan. Ah! What? What? And one dapat eh. Double. Tira mo dyan. Walang yan naman. Uy! Five seconds! Teka lang ha, teka lang. Teka lang. Teka lang. Teka lang ha. Oh. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand. Hindi pa ako penalty. G G. Sa totoo lang, ang nagpatalo dito yung decision ko mag small ball kasi ilang beses dumrive S M P sa paint. Tapos si Brownlee yung last line ng depensa ko. Pero at the same time, nakakascore din ako eh. So siguro it's about picking your poison kasi grabe ang init talaga ni C J tsaka ni ano, Chongson. Grabe yung Junmar, di nila pinapasahan. Parang C J talaga in real life. Anyway, eight out of twenty-two sa three points. Again, ito talaga yung ano, yung weak, weak spot ng team na to. three point shooting, especially down the stretch. Rebounding, panalo, of course. Assist tumaas na compared sa huling laro. Bench points, decent also. Points in the paint, sixty points, not bad. Turnovers, thirteen. Isa rin yan sa mga kailangan ayusin pa. So, para sa team natin, again, it's Brownlee, Thompson, na hindi ko alam bakit ko tinigilan atakihin si Juami Tiongson na second half. I don't know. Again, Jamie, uh, being the better option at the four for me, kasi parang gusto ko rin si Troy as a five. Pero maganda rin naman laro ni Japeth to some extent. Pero I felt like parang mas effective kung atakihin ko si June Mar with Troy rather than Japeth. Kasi parang nagkakatalo lang pag Japeth. R J again, alat ng laro ni R J, kailangan ko mahanapan ng paraan. Maya Gray, maalat din. Benedict, I can't really complain na supalpal niya si June Mar. Ay, ilang beses pa ni-replay. <laughs> Iba't ibang angle, so boom! Boom! Can't really complain, Benedict. Pero of course, kailangan natin ng better option para hindi mapilit si Japeth to twenty-nine minutes. forty anyos na yata si Japeth Aguilar. thirty-seven naman, not bad. Pero matanda pa din. And si Troy, not necessarily a five in my opinion. Pero I like him as a five for some reason. So hindi pa natin alam talaga kung kailangan natin ng big or ng stretch four. I don't know yet. Pero yun ang laro natin. Talo tayo unfortunately. So let's bounce back sa susunod na laro.